So guys, ano ba talaga? Ito na ah. Mabalag ako ngayon. Mabalag ito na uh, Mobile Legends. Tignan ko kung anong mananalo ba ako o hindi. Yan. Medyo mahina ako dito ay. Lagi ako namamatay. Ewan ko kung mananalo na ako. Paminsan ako nananalo. Joke lang, nananalo talaga ako. Kaya nga hindi ako kinano, patay-patay bagas ng lahat. Pero ngayon, mahihirap na yung mga kalaban ay. Tuloy. Kakalabanin ko pa pinsan ko. Ano na ako gara. Ano pa yan? May bago na naman. Ah, paki ko dyan. Ano na. Start. Ayan na. Enter. Ayan na. Hindi ko kilala kung ano mga kalaban ko. Dyrroth na muna tayo. Dyrroth. Okay, Dyrroth yan. Gamitin ko si Dyrroth. Yung taga nagpapanalo sa akin ay bago, bago pa lang ako dito ay napapapanalo ko to. <coughs> Ano, masimula na? Simula na? Naku. Mama, didi ko? Asan didi mo? Uh, wait guys, anin ko lang. Kukunin ko ang didi ni Ay, wag na. Tulog ka na.
Ito na. Pasimula na.
Welcome to Mobile Legends!
Ay, welcome na.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Deployed!
Susugod-sugudin na natin to. Si Bulipupok. Shout out dyan. Tuturuan ako mag ano, M L. Bukas guys, Roblox na naman. Takbo, ano takbo, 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 matakbo, matakbo. Ooh. Takbo.
Who are you? Why don't you just surrender?
Tulungan niyo man kami.
The abyss.
Diba lang naman kami dito, tulungan namin kayo. Hmm, gara. Uh, manager. Uy. Hmm, gara. Ah, mamamatay ako. Ah, sakit. Dahil sa inyo guys, ay hindi ako na mamamatay ako. Level two pa rin ako. Sakit na yan. Eh, para sugod dito, may pasugod.
Nah, nah, nah. Your strategies are pitiful.
To people. Ano. Ay, tumatakbo tong ano. Hmm, sugodin ko na lang. Ay, sinusunod ako ng mga alagad ko.
An enemy has been slain! An enemy has been slain!
Patay. Ay, kala ko kung nakapatay ako. Takot madtad dun guys. Pero level three. Pero level three na ako. Level.
I will do anything for the abyss. Anything!
Wala akong mga go, go, go. Ah! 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 Mm-mm. Wait. Sorry kasi ay kakainis.
An enemy has been slain!
Gawa ko dito na natalo. Hanap na yan. Level three pa rin ako. Hanap na yan. Hindi pa rin nagbabago level ko.
An ally has slain the turtle!
Oh, bigla naging level four. Ano yun? Burst, ano yun? May kalaban yata dito. Hanap na. Ayun o. Hmm, ayun na tayo.
Nah, nah. Shattered in an instant!
Eh, eh.
Killing spree!
Number? Bukas black naman.
Should have let Thamas teach you how to fight.
Ito, may dalawa dito maliliit.
Let me take you to another world.
Bilis, punta ka na dun! Bilis, punta!
I will do anything for the Abyss.
Yan. Nagbablog ako ngayon ay. Nagbablog.
Anything.
Mm. Ah, sakit ah! Dun, dun ka man dun. Eh, eh, eh,
Ah!
oh, dinestroy ko.
Destroyed a turret.
Kitang-kita niyo, dinestroy ko nga. Mm. Oh! Ah, sakit ah. Mm. Ah, huwag tulungan ako.
Your team
Kung sino naglalaro dito, pa-shout out na lang. Subscribe na kaagad kayo. Siyempre. Kunti na naman ang pera ko, three hundred.
An enemy has been slain. Mega kill.
Ah.
An enemy has been slain.
Naglalag. Parang may kalaban. Ang update. Ang update. Ang update ang hanap. Dito na ako, oh. Dito na kami. Okay. Lapit na pala namin. Three per, three ano lang yung pera namin. Three na lang, malapit na. Total yung one hundred.
Enemy has been slain.
Sige, anong hanap na yan? Eh, ikaw na magpunta dyan. Oo, tapos. Tapos.
Has been slain.
Tapos ko. Ngayon, malakas ako dito ay. Laki na pusugan. Niga kill! Niga kill! Niga kill! Niga kill! Niga kill! Malapit na ga. Balikan ko yan.
Ally has been slain. Your team destroyed a turret.
Hanap muna ako dito.
Unstoppable!
Oh, your team destroying the toy. That's me?
<sighs> Poor you. Why don't you just surrender?
Ako makakapatay dyan. Siyempre. Dito lang tayo lagi. O, at dito yung mga kalaban paminsan dumadaan.
Your team destroyed a turret.
Destroying the tourist. You're destroying the tourist.
An ally monster kill.
Oh, oh, niratrat ka. Ah, sakit ah. Nadano. Ah.
Have been slain. Godlike.
Rat-rat, ang dami mga kalaban.
Ally has been slain.
Is coming.
Who would recognize someone as weak as you?
Legendary! Shut down!
Oh, yeah, nagbablog muna.
Your team destroyed a turret.
Ito, oh, may kalaban dito, guys. Nakikita mo dyan, oh. Ano yun?
Ally has been slain.
Oh, dito kayo.
Your strategies are
Team destroyed.
Ha, ha, ha.
Slain an enemy.
Ooh!
Double kill.
in an instant.
Triple kill.
Tapos matakbo to. Oh, kasi, what the?
Unstoppable!
Salamat niyo, salamat niyo. Ang buhay ko. Salamat niyo. Ang buhay ko. Dami. Tapos ng mga kalaban.
Ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
Surrender, ayoko magsusurrender.
Let me take you to another world.
Triple kill. Maniac!
That was amazing. Hindi ko alam kung anong sinasalita. That was amazing. O, galing na, nakita nyo, tinadtad ko lahat.
Your team destroyed the turret.
Mm, ah!
An enemy has been slain.
Kasi yung mga kakampi ko nga, saka lang sumunod sila. Ko. Hindi ako kilala.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
The Abyss is home to me.
An ally has attacked Lord. Killing spree. An enemy has been slain.
Halasan Burgers. Madami kasi kalaban, tingnan nyo.
Unstoppable!
I will do anything for the Abyss. Anything.
Kill.
Bukas Blocks Fruit naman.
Triple kill.
Putik. Footwork.
Shattered in an instant!
Ano Hmm,
You destroyed a turret.
Man, sabog! Sabog. Yes! Panalo. Di ba panalo?
Victory!
Maliligo na ako. Yan guys, matapos na yung video ko. Bye-bye na. Goodbye.